Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin.
Ah, okay, andiyan ka pala. Ito pala yung papabili ko sa iyo, ah.
Ah, opo. Tatay. Oh, sige po, tatay.
Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang puting Fortune. Sa Lunes babayaran, sabihin mo sa tindero na suki ko, ha.
Ah, sige, sige.
Kilala mo na yun.
Ah, sige, sige.
Huwag mo kakalimutan, ha.
Ah, sige.
Pagbalik mo, dapat kumpleto yan, ha.
Ah, sige, alis na ako, tay.
Kabisaduhin mo.
Ah, sige.
Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti.
Paminta, sibuyas, bawang, Fortune
Sa Lunes babayaran. O, sige na.
Bye-bye.
Ingat ka. Ilaglag mo sa likod.
Ay, nakalimutan ko yung bibilin ko, nawala kasi. Ano ba yun? Toyo, suka, patis, graba, lupa, semento, martilyo. Ay, eto pala, nai-record ko pala. Ito, nai-record ko.
Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetsin, isang boteng gin, isang Fortune
Ay, isa lang.
Oh, kumpleto na yan ha. Nalista ko na. Sige, sige.
Yan.
Action.
Pabili nga, isang fortune puti.
Action.
Gandang gabi, tay.
O sige, pasok ka.
Kalimutan ko yung listahan.
Ano? Halika nga. Lapit ka dito. Anong sabi mo?
Pero huwag kang mag-alala, nakabisado ko naman.
Ah, akala ko wala yung pinabibili ko eh. Ano?
Ah, ito na yung pinabili mo sa akin.
Oh.
Paminta,
Ah, okay, check. Oh, tama.
sibuyas,
Check.
bawang,
Oh, tama. Oh, sige.
vetchin, isang boteng gin,
Ah, okay. Ano pa?
isang stick na fortune puti.
Oh, yan.
Pati sa Lunes babayaran.
Tama. Oo nga. Magkano daw lahat?
Ah, 200 pesos.
Mahal naman. Sabi mo, isoli mo ah.
Sorry ko.
Oo, sige.
O, sige.
Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran.
Paminta,
Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran.
sibuyas,
Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran.
bawang, vetchin, isang boteng gin,
Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, vetchin, isang boteng gin, isang fortune puti, sa Lunes babayaran.
isang stick na fortune puti, pati sa Lunes babayaran.